<laughs> Hindi ako susuko sa isang pisot na katulad mo. <laughs> Sumuko ka na, Tanggol. <laughs> Wala ka nang matatakbuhan pa. <laughs> Ulol. <laughs> Hindi ako susuko sa iyo. Magkamatayan muna tayo. <laughs> Subukan mo ko. Hindi mo ko mahuli. Hindi mo ko mahuli. <laughs> Itong sayo, pisot. Walang hiya ka talagang Tanggol na yan. Walang hiya ka talaga, Tanggol. Hindi pa tayo tapos. Hindi pa tayo tapos, Tanggol. <laughs> Hindi mo ko matatalo. Pisot. <laughs> Nakikita mo itong dala ko? Ha? Nakikita mo ba ito? Ito ang tatapos sa buhay mo. <laughs> Ha? Ayop na pisot ito. Nagtawag pa ng mga kasama niya. <laughs> Pero hindi niya ako mahuli. <laughs> Natawag ka pa ng mga kasama mo, ha? <laughs> Iisahin ko kayong pasasabugin, ah. <laughs> Ayun siya. Nakikita ko na siya. <laughs> Takot siya sa akin ngayon. <laughs> Ito na siya. <laughs> Sabog ka ngayon. <laughs> Sabog ka ngayon. <laughs> Ito ka. Aba, may isa pang paparating. <laughs> Sabog ka rin ngayon. Iyan na. <laughs> Ito sa'yo. <laughs> Walang hiya ka talaga, Tanggol. Hayop ka talaga. Pinasabog mo ang kasama ko. Hindi pa tayo tapos, Tanggol. Tayo magtutuos. Akala mo tapos na tayo. Pero hindi pa. Hintayin mo paghiganti ko.